May mga bagong kubol na itinayo sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison. Pero hindi yan kubol ng mga high-profile inmate, kundi para sa mga preso at mga dumadalaw nilang asawa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ito ang mga bagong kubol sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Conjugal Hotel ang tawag dito. Bawat kubol may malambot na kama, electric fan at malinis na tuwalya. Itinayo ito ng Bureau of Corrections para makapag-private time ang mga persons deprived of liberty o PDL at kanilang mga asawang bibisita sa kulungan.
Kasi nga, madalang sila magkita ng mga asawa nila, no? So, binigyan na lang natin ng privacy yung mga tao. Siyempre, yun nga, part of their rights yan eh. Right to see their family, right to communicate with their family and to see their children, yan. So, meron dito sila na pwede silang mag-conjugal visit, no? Pero, yun nga, hindi naman whole day yan, but at the same time, at least nakakasama ng mga mag-asawa, no?
Kahit sinong PDL na may asawa, pwedeng gumamit nito, pero by schedule. Kalahating oras lang silang papayagan sa loob para mabigyan din ng tsansa ang ibang mga dalaw. Sigurado naman daw ang privacy dahil may lock ang bawat kubol. Bukod sa Conjugal Hotel, itinayo rin ang MaxiCamp Visiting Area. Isa naman itong playground sa labas ng mga kubol para naman sa mga dadalaw na anak ng mga preso. Kumpleto rin ang pasilidad at may picnic area pa. Layon daw nitong hindi humalo ang mga bata sa iba pang mga bilanggo. Isinentro sa mga pamilya ng PDL ang mga bagong pasilidad bilang bahagi ng reformation program ng Bucor sa mga PDL at proyekto ng Bagong Bucor, Bagong Pilipinas ni Bucor Chief Gregorio Catapang Jr. Ayon sa Bucor, ang pinagtayuan ng mga pasilidad na aabot sa kalahating ektaryang lupa ay ang lugar na isinailalim noon sa clearing operation. Nasa 300 PDL daw ang makikinabang sa mga bagong pasilidad.
So overall, yan part ng reformation nila. Mas mabilis silang magbabagong buhay at makakalaya kung medyo nakita nila pamilya nila, suportado sila ng pamilya, suportado sila ng Bucor.
Bilang bahagi rin ng programa, nagdagdag ng mga non-uniform personnel gaya ng mga nurse at doktor sa NBP Hospital. Samantala, inanunsyo ng Bucor na higit 700 PDL ang napalaya mula sa mga regional penal farm facilities sa buwan ng Pebrero. Natapos na raw nila ang kanilang mga sentensya. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.